Yan, lagi niyong tatandaan sa team ko na kung gusto niyo ng malaking sales dito sa ating Salveowell Company, sa ating Barley Grass, meron tayong dalawang kitaan dito. Yung unang kitaan, hawak nyo na mismo yung tubo nyo, yung komisyon nyo, yung kita nyo, no? Mamaya ituturo ko sa inyo kung saang app yan. Magkaiba yan ng app ha. Magkaiba ng app yung komisyon nyo na nahahawakan nyo na agad yung kita nyo at yung komisyon nyo na dumadaan sa dashboard. Kaya makinig kayong mabuti, no? Ano nyo tong video to, panoorin nyo hanggang dulo para matuto kayo sa pag-i-encode ng inyong mga sales dito sa ating Salveowell Company. Dahil maraming nagtatanong sa akin na paano ba raw kumita sa Salveowell pag sa dashboard dadaan. At ano naman daw yung sinasabi na hawak na mismo yung commission, yung hindi na siya dadaan sa dashboard. So, uunahin natin yung paano kumita na hawak mo na mismo, na hindi dadaan sa dashboard. So, ito yung mga pinrocess nyo, ipaprocess nyo sa inyong green app or doon sa online business store nyo. Ito yung kulay green, no? Pag doon nyo pinrocess yung sales, yung inyong user o yung inyong member na bumili, pag pinadaan nyo doon sa green app, sa online store app nyo, yun yung discounted na product. Ibig sabihin, babayaran nyo na siya na less na yung komisyon o yung kita nyo. Hawak nyo na siya. Malinaw ba? Malinaw ba? Kasi maraming nagtatanong sa akin para isang sagot na lang gagawin ko dito sa video. Panoorin nyo na lang ng paulit-ulit para maintindihan nyo. Inuulit ko, yung sales na hawak nyo na mismo yung commission, ito yung ipaprocess nyo sa green app, doon sa online store nyo. Pag pinrocess nyo kasi doon, discounted na yon. Ang maganda lang doon, kada product na binili nyo doon, bukod sa hawak nyo na yung commission nyo o yung kita nyo, meron pa kayong point value na nadadagdag sa inyo. Kaya pareho lang na maganda ang app natin tungkol sa sales. Pero pag dito nga sa green app natin pinasok yung ating sales, ay discounted na to. Babayaran nyo na kung halimbawa silver kayo, less na yun ng 20%.
So, ibig sabihin, pag nagbayad sa inyo yung user nyo o yung bagong client nyo, bagong buyer nyo, ibig sabihin customer's price yan. No? Magbabayad sa inyo ng customer's price. Tapos, dito sa green app na to, pag dito nyo pinrocess, ile-less na yung 20% kung silver kayo, 30% naman kung gold, at 40% kung platinum, 45% pag titanium, at 50% kung diamond. Clear? No? Bawas na yon. Kumbaga, hawak nyo na yung commission nyo. Hawak nyo na. Pero ang maganda pa, isang maganda pa doon, yung point value ng bawat product ay maa-add ng maa-add sa inyo. Makikita nyo yung point value nyo tumataas. Yun ay dahil sa mga product na pinrocess nyo sa green app nyo na hawak nyo na mismo yung inyong komisyon, no? O, malinaw. Malinaw ha, ito yung on-hand commission na. Hindi na siya dadaan sa dashboard. Ito yung dumadagdag sa point value nyo. Ngayon, kung doon naman tayo sa dashboard, dumadaan sa dashboard, no? Ang komisyon na dumadaan sa dashboard, ito naman yung ipaprocess nyo sa website nyo. Yung kulay green na may dahon, apple green na may dahon, ipaprocess nyo doon. Sa mga hindi pa marunong, punta kayo ng Google account nyo, website, search nyo, Salveowell Swap, no? Tas lalabas siyang green na yan, pindutin nyo, then mag-login kayo dyan, wait nyo lang, wag pindot ng pindot, login. Kapag naka-login kayo, pindutin nyo yung profile picture nyo, may lalabas doon, dashboard o ano, basta pag nakita nyo yung, pinindot nyo yung profile pic nyo, may lalabas doon ng mga sulat, pindutin nyo yung dashboard, no? Tapos pag pindot nyo ng dashboard, wait lang uli. Hintayin nyo makarating sa dashboard nyo. Pagdating nyo ng dashboard nyo, may 3 lines dito sa kaliwa. 3 lines ha, sa kaliwa ng inyong profile sa taas, doon, kung saan nyo pinindot yung dashboard. 3 lines, pindutin nyo yon. May pagpipilian na naman kayo doon, mga option. So, ang piliin nyo is orders. Pag pindot nyo ng orders, may pagpipilian kayo uli doon. Piliin nyo yung SOF. Kapag sales ang ipapasok nyo, na gusto nyo pumasok sa dashboard, SOF. Pero pag magpapamember kayo, nandyan din, MOF naman pag magpapasok kayo ng member. Pero dahil sales ang pinag-uusapan natin ngayon, magpo-focus tayo sa sales. So, SOF, Pindutin nyo yung SOF. Pag pindot nyo ng SOF, nandun na add order or new orders. Yun, pindutin nyo yon at doon nyo ipasok yung info ng inyong buyer o ng inyong customer, ng inyong users o ng inyong members na gustong magpabili lang sa inyo. Doon nyo ipasok yung information. Automatic yon, pero ito lang yung sasabihin ko sa inyo, kapag yan ang ginamit nyo, customer's price ang babayaran nyo ha. Malaki ang kaibahan ng sa Green App at dito sa website, no? Ang babayaran nyo dyan, tulad ng jar natin, di ba? Ang jar natin, pag customer price is 3,500. So, pag sa SOF nyo ipinasok yan, ang babayaran nyo automatic pag jars, 3,500 each jar, bawat isang jar, no? 3,500 customer's price. Pag trial pack, 1,2. Pag on the go, 600. Yan ha, malinaw ha. Iba yung price ng sa website at sa Green App Store nyo, no? Kaya dito tayo sa website, ang price niyan ay customer's price. Then, pag na-process yan, nabayaran ng customer nyo, ng buyer nyo, ng users nyo, o ng member nyo na nagpakasuyo sa inyo, bumili, automatic, madidiscount yan, yung discount niyan, mapapabilang doon sa dashboard nyo. Doon siya papasok sa dashboard nyo. Maliwanag, yung sa Green App Store, less commission na, pero may point value. Dito sa website, customer price, walang discount, no? Dahil ang discount niyan, papasok sa dashboard nyo at sana malinaw, walang point value yan. Maliwanag. Ayoko kasi ng isa-isang sasagot. No, panoorin nyo na lang ng paulit-ulit itong video para maunawaan nyo. So, in short, ito yung kaibahan. Yung website natin, pag doon tayo nag-process, ang lahat ng commission kita natin sa dashboard papasok. Pag dito naman tayo sa Green App o sa App Store natin, less discount na yan, on hand mo mahahawakan yung commission mo, pero may point value ka dyan. Bibilang yung point value. So ngayon, ano yung point value? Yung point value, ito yung mga iniipon ng company, pwede mo ring ipunin sa loob ng isang taon na pwedeng palitan ng iPhone o mamahaling bag katulad ng Louis Vuitton, ganyan, mga Yung kotse, no? Iniipon yan. Diyan naman lumalaki. Kaya mabilis, mas maganda kapag hindi ka nakikipagkarera sa sales or sa dashboard na gaya namin, it's okay lang, mas maganda i-process mo siya sa Green App. Sa point value ka naman doon humahataw, no? Kapag marami kang naipaprocess doon, lahat ng naiprocess mo na product doon sa App Store mo, dumadagdag yan sa point value mo. Pag dito naman sa website, ito naman yung mga labanan namin, gaya namin na mga top performers. Diyan nakabase yung aming pagiging top monthly, no? Yung mga pumapasok sa dashboard. Hindi po kasama yung on-hand namin o yung sa Green App Store. Ito ay sa dashboard lamang na usapan. Kaya yan, kung ikaw ay gusto mo talagang kumita ng malaki, madali, wala nang process-process, walang charges, it's better na gamitin mo yung Green App Store mo, no? Kami naman dito, kasi nga nasa office kami, at kami ay kasama sa mga, binibilang kami sa mga top performers, kaya mahalaga din sa amin yung dashboard, no? Yun yun. Malinaw ha, sana maging malinaw sa inyo na kung gusto nyo maipakita yung pruweba sa inyong mga member, pwede nyo ipasok sa inyong dashboard. At ito nga ay gagawin nyo, ipaprocess nyo sa website, no? O, sana naintindihan, malinaw, at kung hindi naintindihan, ulit-ulitin nyo na lang ang video ito, panoorin at unawain nyo. So, yun lang. Have a nice day. Gaya ng paulit-ulit kong sinasabi, simula ng araw, ng may ngiti sa labi. Bye! Have a nice day and God bless everyone!